Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ikaw kaibigan, gusto mo bang palagi kang tinitingala at pinaparangalan ng mga tao? Uhaw ka ba sa pagkilala at palakpakan? Hindi man natin aminin, marami sa atin ang ganyan. Wala naman pong masama. Ngunit hindi ba't mas masarap lasapin ang tagumpay kung ang mga tao mismo ang nagsasalita nito para sa'yo kaysa sa sarili mo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naging huwaran ng mga nasasakupan at minsan ang nanguna sa pagpapakita ng magandang halimbawa, ngunit sa patuloy niyang pagtahak sa landas ng tagumpay, gayon din naman ang patuloy niyang pagtuntong at halos ibaon na ang sarili, manatili lang na nasa baba at nakatapak sa lupa. Ang kwento ni Robert Zabala Barbers o yung nakilala natin bilang Bobby Barbers Parak, miyembro ng Manila's Finest. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Robert Zagala Barbers ay mas nakilala rin natin sa pangalang Bobby Barbers. Siya ay isinilang noong ika-19 ng Enero taong 1944 sa Surigao City. Ngunit ang kanilang angkan ay nagmula sa Ilocos Sur, partikular na sa bayan ng Cabugao. Bata pa lang si Barbers ay nakikita na talaga siya ng malaking potensyal sa pamumuno saan larangan man niya naising maglakbay sa hinaharap. Aktibo siya sa mga school activities kung saan pinamunuan niya ang grupo ng mga kapwa estudyante dahil simula pa lang ay taglay na talaga niya ang kababaang loob at palagi nakahandang tumulong sa kapwa. Taglay din ng batang si Bobby Barbers ang magaling na ulo dahil consistent honor student siya sa buong panahon ng kanyang pag-aaral at naging valedictorian siya nung high school sa Surigao High School at naging alma mater naman niya ang Silliman University, Lyceum of the Philippines at National Defense College. Pero ang pinaka nakakabilib sa kanya ay naging deboto siya ng Batang Santo Niño bilang tanda ng kababaang loob na taglay ang katangiang maglingkod ng bukas palad. Isinasama niya ito sa mga prosesyon sa tuwing sasapit ang piyesta ng mahal na poon ng Batang Santo Niño at iniaalay niya dito ang lahat ng kanyang nagiging pagpapala at tagumpay, lahat credit sa mahal na poon, higit pa sa sarili niya. Wala sa pangarap ni Bobby Barbers ang pasukin ang kapulisan ni ang politika. Ang sa kanya lamang ay aayon lang siya sa agos kung saan siya dalhin ng mahal na poon ng Santo Niño. Kung anong ipagkaloob sa kanya, yun ang para sa kanya. Pero saan man siya dalhin ng kapalaran, iisa lang ang panuntunan niya sa buhay.